Kita nyo ba yung mga kapilingon? Parang ito oh, ang lubot oh. Wow, dalhin talaga natin ito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito oh. Dalhin natin ito mga kapilingon kasi bago pa. Ay, wow, ano ba to? Parang appliances. Hala nako.
Oh my God!
Kapilingon. Parang coffee maker. Wow! Hindi ko alam paano gagamitin ito pero dalhin natin ito eh. Sobrang cute man oh. Bahala na tas. Parang blender na, iwan ko lang. Hala, dalhin talaga natin ito mga kapilingon. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na naman ito mga kapilingon ay mag-ikot-ikot na naman tayo dito. Magliraw-liraw na naman tayo. At another baka sakali at mga area, sulok-sulok na naman ang ating puntahan. Sana no, palarin tayo ngayon. Dahil sobrang <laughs> parang naano na si Pilingero sa mga lugar ba. Ang daming tao dito ngayon mga kapilingon. Nagtaka sila sa akin ba, nagsalita ako mag-isa. And pinalagpas ko na lang muna sila. Ay, ano ba? <laughs> Baka nataka sila ba? Ano bang ginagawa ng tao ito? Ayun, nag-ano ko na lang. Ano ba? <laughs> Sinasali sa content. Tara, let's go mga kapilingon para makaano tayo. Ang daldal ni Pilingero. Baka masiro tayo nito dahil sobrang ano ba. May tiningnan kasi ako sa ilog. Akala ko isda. Laruan pala. Doon banda ba? Tara, let's go. Mag-ano tayo? Magliraw-liraw. Ito na naman si Pilingero. Magbaka sakali na naman tayo. Sana no. Another blessing na naman natin ngayon.
A few moments later.
Balik ni Pilingero dito. Magliraw-liraw na naman tayo dito sa bina ito. Sana meron. Parang <laughs> wrong turn. Parang wala. Try natin. Ah, meron. Meron mga kapilingon. Kaya baba muna kayo. Okay na to ni Pilingero itong bina to. Sana naman meron na naman ngayon. Para hindi na tayo magpunta-punta sa ibang spot kasi para hindi na magngangala yung paa natin kalakad-lakad ba. Kaya ano to? Ito, try natin muna ito kasi may cute na sapatos eh. Magagamit pa to sa aking mga anak pag ganito sapatos. Yung mga ano lang. Asan ba yung magic tinidor natin? Ito na. Ano lang tong sapatos na ito. Hindi naman to mamahalin. Hindi rin mumurahin. Ano ba tama? Tawag nito, no?
Basta, hindi yung mga simpleng sapatos na ba, pero magagamit talaga ito sa mga bata eh. Kasi ano man, maputol nga itong ano natin, maputol pag ano, may text, kaya bantayan ko na lang. Gaya dati, nung una, ito naputol din. Ito, ganito lang mga kapilingon, tingnan natin dahil, pero dalhin natin ito dahil ano man, sayang din, magagamit ito sa mga bata dahil sa amin kasi sobrang maputik yung daan ba, bukid kasi sa amin, tapos ano ba, pag bukid kasi dadaan ka ng uma, yung ano ba, yung sakahan. Kaya pag tag-ulan, ngayon sa ngayon tag-init eh okay pa, pero pag tag-ulan ito, oh, magagamit ito sa bata. Ito bago pa, <laughs> nadugyot lang kasi namiko sa mga basurahan. Ito rin, dalhin din natin ito kasi ano man. Ito oh, ano lang, para siyang manipis, para siyang sinilas na semi sapatos, pero ang bago pa. <laughs> Dalawa pares man oh, Puma pa. Idalhin natin ito. Anay, patay. Ay, patay. Wow. Ano pa, sorry, sorry for the word ah. Na-miss kasi si Pilingero. Pag dito, oh, ang bago. Ito, oh. Wow! Hindi ito magkasya sa aking anak. Ibigay natin sa ano kasi hindi man kalakihan. Marang malaki na kasi yung bata ko. Eh, ang bago pa. Kaya, ito, oh, dalawa. Idalhin natin ito mga kapilingon. Makaano talaga tayo ba? Simpleng kaligayahan. Ang bago kasi, oh. Dalawa, oh. Dadalhin natin ito. Ito, dalhin natin yan lahat. Kunin ko na yung ano, yung sakubag natin para diretso na eh. Para may kung may dumaan, hindi na magtaka ba. Hindi na matatakot eh. Ganun natin. Ilagay natin dito. <laughs> Basta sabihin ba, huy, magnanakaw ng basura. <laughs> Ilagay natin ito. Ito oh, ilagay din natin kasi bago eh. Ito, sure ball eh, maganda to oh. Parang hindi nagamit. Tignan talaga natin ito. Ayan. Ang plastic na ito mga kapilingon, basang-basa. Ang bago pa naman sana oh. Kasi buong araw kasi kahapon umuulan. Kahapon ba yun o isang araw? Basta umuulan kasi. Oh, parang Sabado ata. Kasi kahapon natulog lang pala ako <laughs> kahapon. Hindi ko alam kung umuulan ba kahapon. Nung Saturday kasi sobrang lakas ng ulan. Kaya ito nabasa. Hindi ko puputulin ito kasi baka, ewan ko lang kung baka unan to or ano. Hindi ko kasi alam kung comforter or bedsheet ba, alam ganun. Kaya dandahan na lang natin dahil ano kasi pag hindi natin i-ano eh, hindi natin ayusin, hindi na natin mabalik kasi ang kasi ano kasi siya, higpit ano siya sa plastic ba, parang yung space niya talagang ano talaga ay unan lang pala. Ito mga kapilingon oh. Ay minikos pa talaga, ay miniflex pa talaga ni Pilingero. Ito parang carpet ito.
Ang bago ng carpet ah. Ay, rugs pala. Dalhin natin ito. Bago pa kasi. Itong banan, yung ano ba? Yung basta parang basahan. Dalhin natin ito eh. Ito, lagay na yan dyan. Ano pa tayo sa kabila? Ibang plastic. Iba dito. Plastic din ito. May nakita kasi ako mga damit mga kapilingon. Kaya tiningnan ko talaga. Dahil ano man. Baka maganda pa ba at maayos. Sayang din pag hindi natin i-ano. Nabuksan ko na yan pero nag-ano pa talaga ako dito sa taas. <laughs> Another. Kunin ko muna itong isa. Kasi pag ayaw natin dalhin, ilipat natin dito. Kasi mahangin kasi, medyo mahangin ba? Baka liparin. Kaya hindi man ito masyadong puno. Yung isang plastic. Pero tingnan pa rin natin baka may maayos pa. Minsan kasi, masurprise ka na lang ba? Nasurprise ako ba kasi buong akala ko wala. Pero may maganda, maganda pala. Yan, ilipat muna natin dito kasi ano kasi nandito sa ilalim kasi yung mga damit. Puutin na ano na lang natin eh. I-ano na lang natin, direct to the point ba? Kumbaga, ano na lang, idiretso na lang natin kasi nasa ilalim eh. Ito oh. Magsiliparan kasi yung mga ano eh. Yung mga napkin, mga tissue ba, tissue. Ano ba, mga ganun. Ito oh, maganda pa. Dalhin ko to kasi maganda pa. Ito mga kapilingon, oh, nakikita niyo ba dyan oh? Kasi parang putol eh. Ito oh, ang bango pa ng mga basura dito. Ito, maganda pa. Kaya dalhin natin yan. Ano ba eh, parang hindi nyo makita ko ba? Yan. Kasi ano kasi. Parang nasa, ang dami kasi nasa ilalim oh. Nasa ilalim ng plastic ba. Kunin natin. Idandahan lang baka magsiliparan yung mga ano eh, yung mga papel ba. Baka hindi na ako makabalik. Pag nagsiat yung dagway. Kaya ito hindi na ito tadalhin kasi luma man ito lang, bago kasi yan. Ito meron pa kasi dito. Ganyan talaga ka ano ang buhay ni Pilingero ba. Nakasalalay na lang sa basura yung ano ko. <laughs> Natawa ako sa sarili ko. Wow. Ay dalhin talaga pa naman terno. Ay pag terno, automatic dalhin. Hindi man siya ano. Terno, saktong-sakto to sa mga ano ba? Bata ko. Ay dalhin na talaga yan. Dalhin to. Eh meron na naman tayong nadala. O, di ba?
Sana
Yan talaga ang buhay. Pag <laughs> love niyo. Eh, patawa-tawa si Pilingero. Kalat na. Iano natin ito, nayabo. Ganyan talaga ang buhay. Basura ito. Eh, baka nabuak yung bilahan natin. <laughs> Nabuko na.
Binuksan ko pa kasi yung isa kasi reserve kumbaga ba. Kasi minsan kasi humihip malakas na hangin baka makapasok sa kanilang bahay ba, bumabalik ang kanilang basura, patay, lagot na. Ayun, balik natin ito. Punta tayo sa baba. Nakarami na tayo, punong-puno na kasi. Dinala ko kasi yung rag. Bago pa kasi. Ayun, napuno na yung ano natin. Tapos dinala ko rin yung terno.
Sana all.
Ano kasi ako, pag gagamitan sa pangbata, mga anak ko eh, wala na akong dalawang isip. Minsan pag para sa akin, minsan hindi ko dinala yung iba kasi eh, nandito lang ako eh. Yung para priority ko talaga yung mga bata. Kaya lipat tayo sa baba mga kapilingon. Ay, may isa pala ako na ano, ito, i-flex lang natin ito. Parang unan na kasi ito. Titingnan pa rin natin kasi hindi kasi natin malalaman pag hindi tingnan. Ay, parang higaan lang pala na ano. Unan lang, kaya baba tayo. Naman tayo mag-ano ba? Dito na naman liraw-lirawin ang ating mata. Wow, may nakita akong frying pan mga kapilingon. Hala, parang swerte ako sa frying pan ngayon. Kaya dito na, baba natin ito. Agoy, may frying pan. Ay, nakikita ko yung lubot ng frying pan. Hindi naman to kamahalan yung frying pan, pero ay, yan pang bilhin-bilhin. Hindi na natin kailangan magbili-bili. Uy, ano na lang, sipag at tiyaga, at saka mantinil ba? Kumbaga, pagtitiis hanggang <laughs> wala pang kaya. Ay, tiis-tiis is the key lang naman to eh. Nakikita niyo ba yung mga kapilingon? Parang ito oh, ang lubot oh. Wow, dalhin talaga natin ito. Oh, bago pa eh. Ito oh. Wow. Dalhin natin ito mga kapilingon kasi bago pa. May kulay pa nga oh. Eh, dalhin talaga natin ito. Kaya let's go. Sobrang happy ni Pilingero eh. Ano ba? Oh.
Sana all.
Happy happy ni Pilingero ngayon. May frying pan na nakuha. Kaya tingin pa tayo sa ano, sa drum. Tingin natin ito, baka meron pa doon sa baba.
죄송한데 혹시 라이터 한번 빌릴 수 있어요?
Ano kasi? 라이터?
네.
없어요?
아, 네네.
죄송합니다.
아니, 아니, 아니.
So, parang nag-shopping tayo nito ngayon ba? Ang dami. Ang dami kasi dito. Tingnan natin ito. Tingnan natin ito mga kapilingon. Tingnan natin ito baka ano.
Baka ano bang tawag nito eh? Parang mga laruan, kagamitan kasi. Ay, wow, ano ba to? Parang appliances. Hala nako. Hala, parang excited si Pilingero ngayon ah. Appliances ang mga kapilingon. Iwan ko lang anong klaseng appliances to, no? Ay, padala natin sa Pilipinas to. Ay, wow. Jackpot na jackpot si Pilingero ngayon mga kapilingon.
Sana all.
Parang coffee maker. Hindi ko alam paano gagamitin ito, pero dalhin natin ito eh. Sobrang cute man oh. Bahala na tas. Parang blender na, iwan ko lang. Hala, dalhin talaga natin ito mga kapilingon. Kasi may wire pa man oh. Oh, hala. Nako. Baby Brezza. Iwan ko lang para saan to. <laughs> Maganda pang sisidlan. Ay, dalhin talaga ito Pilingero. Dalhin natin ito dahil ano man oh. Dito na tayo mag-flex-flex oy, kasi sa bahay kasi minsan kasi ano kasi makalimutan ko na mag-flex ba, kaya dito na lang oy, para isa na lang ba, para wala nang iisipin pa. Ito oh. Hala, sobrang ganda. Kaya dalhin talaga ito ni Pilingero. Kasi may wire pa. Iwan ko lang para saan yan. Basta machine. Dalhin natin yan. Sobrang ano si Pilingero ngayon ah. Another blessings, another ano na naman yan. Ito rin parang pagkain na. Ano kaya ito no? Ang bago kasi ng plastic. Lalalala, nayabo. Ay wow, kagamitan sa pang-eskwela. Ang daming ballpen. Ay, dalhin talaga. Uy, bahala na ng mga ballpen-ballpen. Ganyan-ganyan lang ba? Ito may laruan pa oh. Dito na lang tayo mag-flex. Ito mga kapatid, oh, ang daming ballpen. Ballpen or China pen. Ito oh. <laughs> Pala. Ito oh. Color pen man siguro to. Iwan ko lang, ang dami. Ito oh. Tingnan natin kung may mga laman. Ito oh. Another school supply. Hala, may mga laman pa mga kapilingon. Ano pa? Gumagana pa. Ay, color pen pala. Parang chain pin sa atin ba? Ay, automatic dalhin na yan. Oy. Ito oh, ang dami oh. Ang dami oh. Tingnan natin yung iba. Baka nahulugan ba? May missing kasi ng tatlo. Dalhin natin ito oy. Gumagana pa. Ang dami nito eh. Ganyan talaga.
Sana all.
Pag ano, ito parang watercolor to. Ewan ko lang para saan to, no? Hindi ko maintindihan to. Huwag na to. Ito, another sheet po doon. Anong ano? Kagaya nung nakuha natin nakaraan. Ito rin, ganito rin. Ang dami rin. Oh. Paano to? Oil pastel ba? Ganun ba? Ang dami oh. Oil pastel. Oil pastel? Pastel. Ito rin. Ala, ang dami. Dalhin din natin ito. May cute pa na base oh. <laughs> Pang-opisina ba?
Ano pa tayo dito baka? Baka meron pa. May relo pa nga dito. Oh. Na ano ako doon, na-amaze ako doon sa ano. Iwan ko lang para saan to. Parang medal-medal man eh. Na ano no, ako mga kapilon, na-amaze ako sa yung appliances ba. Ito parang watercolor. Watercolor na iba na na. May na kunting bawas na ba. Kaya wag na to. May mga laruan. Ganito ba? Yung ganyan oh. Kaya parang ibaba natin yung camera, no? Kita nyo ba dyan? Ay kita pala, akala ko hindi. Naloko na talaga pag hindi. Kaya wag na to. Ito na lang dalhin natin. Yung dalawa. Magagamit kasi ito sa mga bata. Kaya dalhin natin ito. Ilagay natin sa kubag ba. Kaya uwi na naman tayo sa salamat. Marami na naman tayo ba. Kasi minsan kasi abot pa ko ng ibang lugar. Kasi walang nakuha. Sa akin pala itong ginagamit. Akala ko may tinidor ring maliit. Kaya ano na naman. Hanap tayo sa kabilang plastic. Hanap pa tayo. Ibalik na lang natin yung iba mga kapilingon. Ang dami kasi dito. Ano na to? Natapos na natin itong halugkayin ba? Tinicheck ko na rin ang nasa loob ng bin. Wala na rin. Kaya ibalik na natin ito dito. Ang dami kasi. Ay, parang mayroong isang plastic. Tingnan natin ito. Feeling ko meron to. Ito, hindi ko pa ito natin tingnan. Tingnan natin din natin ito. Nakikita niyo ba ako, no? <laughs> Baka hindi makita ba? No, ano na. Minsan kasi halugkat ako ng halugkay, ako ng halugkay, check ako, flex ako ng flex. Eh ano pala? <laughs> Tabingi pala yung camera. Kaya ngayon, para hindi na magulit-ulit. Ay, akala ko ba bag. Nabudol ako. Ano lang pala to? Plastic. Akala ko kasi maganda kasi sa tingnan. Kaya yun, wala na. Baba tayo. Ibalik na lang natin ito ng maayos. Para ano ba? Para makabalik tayo dito ng maayos din. <laughs> Hindi tayo harangin. Kasi nakailang ano na ako dito eh. Nakailang blessings na akong nakuha. May nakailang blessings na rin ako dito nakuha. Marami-rami na rin. Kaya sobrang happy ni Pilingero. Agoy, pistol na. Naputol. Ayusin talaga natin ito dahil Babalik pa talaga si Pilingero dito. Kasi pag burara eh, nako, sureball. Hindi pa kabalik. Harangan ako dyan sa ano. May ano na yun, mapaskin yung mukha ko dyan, wanted. Burarang basurero. Para ganun ba? Oh, beware pala, beware of this man. Kasi nangangalap ng mga basura, ganun ba? Kaya yun. Proceed tayo sa baba. Eh, sulod muna ako. Yan, nakarami na naman tayo. Mabigat yung kamay ko kasi nasa baba kasi yung ano, dala natin.
Sana all.
Dinala ko talaga yung ano ba, yung electric kasi hindi ko alam kung para saan yun. Pero ay, malalaman natin yun. Uy, mamaya sa bahay. <laughs> Tingnan mo, para saan yun. Kaya bababa na tayo pero mag-ano pa rin tayo. Kung may mga basurahan tayo makikita ba, magdaan-daan pa rin tayo kasi sayang din ang pagkakataon. Mamaya baka nandito na yung garbage truck. Kaya habang wala pang garbage truck ay i-grab muna natin. Ay, kaya dandahan na lang tayo kasi malikot ang kamera kasi ang bigat ng ano eh, frying pan tsaka ano. <laughs> Yung nakuha natin ngayon ba, mabasa, basa kasi yung ano, medyo basa kasi yung rags kaya yun. Naging ganito yung buhay ni Pilingero. For the update pala mga kapilingon, no, pumasok pala ako dyan sa building na yan, dyan sa likod ko. Pero since wala akong nakuha ay <laughs> hindi na lang natin i-flex yun ay. Kasi ano lang yun sa oras, sayang sa oras ba. Kaya daan-daan pa rin tayo. Hindi ko na lang yun, isali. Ano muna, saglit muna kasi ang bigat eh, ang kamay. Kaya dahan-dahan na tayo pa uwi kasi ano na, puno din naman tong bag ko. Next time na lang sa ibang area.
Sana all.
Tamang-tama na to dahil mabigat na din. Pahinga muna ako saglit mga kapilingon at ano ba, tinitingnan ko muna. Siniparit ko lang talaga ito. Hindi ko nilagay sa isang green kasi yung green na salagyan ko eh punong-puno na. Andun na yung frying pan at saka yung ano, yung rags ba na bago pa.
Sana all.
Ito, dinala <laughs> dito ko na lang minikos kasi punong-puno yung isa eh. Ano kaya ito no mga kapilingon no? Na ano kasi ako dito, hindi ako nakamove on ba? <laughs> Na-excited si Pilingero kasi sobrang bago eh. Wala mang ano. Eh, malalaman natin mamaya kung umaandar pa ba to. Ano kaya to no? Coffee maker kaya to no? O ano ba? Kasi meron man siya dito. I'm sure matatanggal ito. Iwan ko lang paano to tanggalin. Mamaya malalaman natin. Hindi, wala kasi ganito sa bukid eh. Kaya hindi ko alam kung paano to gamitin. Mamaya sa bahay. <laughs> Studyhan ko to. Wala man naman siyang sign na sunog, yung ganun ba? Bagong bago pa kasi. Pero sure ko nito na ano talaga ito, processor. Kasi ano man yan, may mga blade man sa ilalim. Iwan ko lang kung para saan to, copy processor or ano ba. Basta malalaman na to mamaya. Kung ano to, kung hindi ay itapon kung hindi natin alam eh. <laughs> Sa bukid wala man. Ah, saging lang ilagay nito. At saka kamote. Ilagay natin ito eh. Kasi patuloy tayo nabakhad, ano, natanggal. Ano kaya to no? Akala ko na ano ba, natanggal kasi siya kanina. Ano ko. Ano kaya to no? <laughs> Naloko na spilingero. Hindi ba ako marunong mag ano nito eh.
Hindi kasi ako marunong magtanggal. <laughs> Kaya sa bahay na lang natin to ayusin ay. Nagpahinga muna ako saglit dito kasi ano ba? Ang bigat kasi ng dala ko. Kaya naging dalawa na ang ating nalagyan.
Sana all.
Ay, ang green natin naging ito, dinala ko na rin kasi punong-puno eh. Sarap sa hangin eh. Sobrang lakas. Hindi ko napigilan magpa 360 360. Magmuni-muni muna ako dito. Mag-isip sa mga ano. <laughs> Hindi, joke lang. Pahinga muna ako saglit dahil sobrang bigat ng dala. Kaya minsan na dahil sakto na. Kanina pa ako dito tambay. Shoutout po kay Ma'am Emily Espiritu from Makati City. Shoutout din po kay Ma'am Marian Abisha from Camiguin Island. Shoutout din po kay Ma'am Jing Legarda from Carmona, Cavite. And advance happy birthday po sa inyo, ma'am. Birthday po ni ma'am this coming April 19. Yan, advance happy birthday po. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra from Cabuyao, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso and advance and happy birthday sa pamangkin ni Ma'am na si Sir Mark Kiron at sa apo ni Ma'am na si Sir Angelo Junio. Yan, happy birthday po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and shoutout din to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nebrel, and Tardos family. Shoutout din po kay Ma'am Arlene Jamis or Hamis from Baguio City. Shoutout din po kay Ma'am Christina Cardona. And advance happy birthday po sa apo ni Ma'am na si Ma'am Cassandra Fuerte na magbe-birthday this coming April 12. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila and shoutout din po kay Ma'am Lyra or Ma'am Lera de Gracia and shoutout din to all de Gracia and Malapitan family from Manggahan, San Luis and Kalumpang, San Luis. Shoutout din po kay Ma'am Elizabeth Joy Torres. And happy birthday din po sa aming panganay na si Carla Jean C. Torres. Yan, happy birthday po ate. And more birthdays to come. At sana'y magpatuloy ka sa inyong pagsisikap para marating ang iyong mga pangarap. Nandito lang si Mama at Papa. Happy birthday po ate Carla Jean Torres from Torres family, especially from Ate Chelsea, Inday Arot, or Cyrus Jean, and Mama Christine. Especially kay Papa Jandre Torres. Yan, happy birthday po ate. At yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta sa aking munting YouTube channel at sa mga nag-subscribe, maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po na aking channel. Thank you for watching. God bless.